Ara ay. May na ni masayaw sin.
Yun ang kita yang naong sad kam nakakuha.
Normal yung ano
Wa na siya oh, naro nagibira na iyang kanay.
Hanabi na yun, Sabado.
Oro dati.
Nakabidyo yan. Unsay mga istorya nimo sa imong first ride, pre?
Ang linaw ng tubig.
Okay ra?
Sa kapoy.
<laughs> Kinabuhi sa mga bikers.
Sabi yung 4 oras kape no? Dong ra diri no?
Ayun, dotag kuha eh. Ta. Narating din kita. Meron dyan mga boss?
Pwede ra man pangkasya ba gamiton diri.
Ano meron dyan?
Live ka?
Record ra. May isda dyan, may isda.
Oo. Dilis.
Nihiwa na nauwaw sa imo bay.
Huwag kawa eh.
Sayang ang bolo.
Ang sarap ano ng sabaw? Saka ano?
Picture pre.
Oh. Pero may bundok na kalbo pa eh. Hanap sa atin.
Nakakita ng mga may
Kaway naman kayo sa vlog dyan. Ay, mas. <laughs> Arigatou gozaimasu. Pari! Ah, bigay hiya pari oh.
Buti, bumabati ka na nga ito sa mga ganong mga matatanda, Ruel. Kasi pag ano, puro mga sinigang binabati mo eh.
Uy, gagi, naka-video to. Huwag mo akong pahiya dyan. Naka-video to, oh.
Naka-edit
Oh. Pauna ako, pre. Habulin ko si Aldrin. No. Naka-record to, naka-record. Ah, ito guys. Yung pinakamagandang bike sa amin. Ito, ito, ito. Oh.
Yan ang magandang bike.
Ara mga riders yung mga to guys.
Oh!
Ah. Naay bagong recruit oh.
Ara, mga riders yung mga to. Pay. Oh, nindota sa view, oy.
Kailangan naman akyatan, tapos lang wala na.
Ara, ara, mo ni kinakusgan guys, oh, kani.
Video, video, video. Wash out spray. Hey! Hey!
Tara, tara.
Bukala yung malalim pero malalim talaga yan.
Woo! No, may daan. Nindota arsada dire.
Mana masayo ba na?
Na, malik na dire, masulta. Datag bahaw. Oy, bumalik. Kaway, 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 kaway. Ara, ay. May ni masayaw sin.
Pero walang signal.
Duta. Oh!
Wala, hindi ako kaya pasukan.
Arare ay. May na ni masayaw sin pay.
Oh.
Ah, Eric.
Kadyot budot.
Ge kalapay, kalapay. Ara may na ni mo budot sin pay dai tapadji. Pa. Ikaw pay, ikaw pay.
Sige, sugod na.
Sige, sige, sige. Ge kalapay, kalapay. Ara may na ni mo budot sin pay dai tapadji. Pa. Ikaw pay, ikaw pay.
Sige, sugod na.
Sige, sige, sige.
Iwan mo yung camera. Yan, diretso lang yan. Diretso lang yan, lampasan namin yan. Yung palikong yan, diretso lang kayo dyan. Pagka diniretso niyan, makikita nyo na yung bahay kanina na sinabi ko. Tapos kanan lang kayo doon sa bahay na yun, yung lumang bahay. Tapos dire-diretso pa. Oo.
Kaway naman kayo dyan sa vlog ko. Ikaw dyan, oh.
Sige, sige. Wala pa, wala pa. Saan? Kanan.
Sila, sila, engineer.
Oh, okay, go. Andun pa lang sila sa tinirikan ni Roel.
Ah.
Malapit na.
May ice creaman doon sa unahan.
Abot, makakarating din dito yung maabutan natin sila pag pauwi na tayo. Happy New Year!
Merry Christmas.